Hello! Maganda ko, promise! At ngayon, magugulat naman kayo kung sinong guest ko. Siya ho ay kasama namin sa Lavender Fields. Siyempre naman, di ba alam niyo naman, eh kami ho doon eh parang pamilya. Hindi po namin hindi i-guest. O yan, si Thou! Ayan na siya!
Hello, Nay. Hello po.
<laughs> Oo, pogi siya.
Pogi ako. <laughs> Promise.
<laughs> O, di ba maganda?
<laughs> Yes.
<laughs> Gusto mo yon?
Hello, Nay.
Hello, anak.
Hello. Thank you for having me here.
Alam mo, may mga pagtatalo-talo kami. Kasi sabi ko, oh, ano ba siya, Pilipino ba siya o ano?
Yes. <laughs>
Sige, hindi nila alam din, di ba?
Mhm.
Pero nung sinabi mo yung Chinese, alam mo bang naniwala ako?
Yes. Ni hao.
<laughs> Ni hao, kumusta?
Musta? Chinoy.
<laughs> Chinoy.
<laughs> Dapat mix.
<laughs> Pilipino.
<laughs> No, Filipino. Reyes po ako. Ang nanay at tatay ko po ay laking San Juan. But my mom, mas ano siya sa mga mestiza.
Oo.
So I think nakuha ko rin yung features ko sa bloodline niya.
Oo.
Ang tawag nila recessive gene.
Oo.
So nag-jump from one generation to the other. And then, pero my mom, she's mestiza.
Oo. Ah, she's mestiza.
Pero sa kanya ko nakuha, sa bloodline niya yung features ko na medyo mulato.
Oo.
Ayan po.
Oo, medyo mulatto ka nga eh.
Yeah. Pero Pinoy.
Nakakaaliw, pero Pinoy, di ba?
Yeah, Pinoy.
Kamusta ka daw?
Mabuting mabuti po ako, Nay. Medyo ano pa ako, high na high pa ako sa feedback na nakuha natin from our show.
Ay, naay ka pa. <laughs> Oo, nakakatuwa.
Congratulations to us.
Congratulations din sa'yo.
Kasi ibang klase. I don't know, like siguro I was so focused nung kinukunan natin yung, or kinukunan ko yung mga eksena ko that wala akong time para isipin kung ano ba magiging reaction ng mga audience. Napanood nila to.
Concentrate ka talaga, no?
Yeah, I was really focused there.
Maganda yon.
And then nung lumabas, overwhelming kasi hindi ko alam na ganun yung magiging reaction nila sa character ko.
Oo. Oo, na, di ba nakakatuwa?
Because it was really short, but then tumatak.
Di ba?
And yun nga, salamat po. Salamat po sa masarap na reactions at feedback. Kahit na hate na hate nila ako. Pero may lambing yung hate nila eh.
Oo, hindi, <laughs> oo, hindi yun yung hate na, I hate kita, hindi gano'n, anak.
May lambing. <laughs> Yeah. <laughs> Yeah. Yeah.
Anong reaction mo? So, syempre, tinanggap mo na. Tapos, tinanong mo kung sinong casting.
Yeah. Oh, man.
Ganyan, oh.
Actually, nag-sink in siya sa akin nung story con natin. That's when I met everyone.
Oo.
Dumating lahat na nandun. And then, it was kind of like a reunion, a big reunion for myself.
Oo, kompleto talaga tayo noon eh.
Kasi it's been how many years na rin since I worked with Dreamscape and ABS-CBN.
Oo.
And then, of course, kayo, Nay, ang tagal nung last natin.
Oo nga eh. Oo, ang last natin, di ba?
<laughs> Sobrang tagal. I was really small pa. This small. Actually, this small.
Oo, maliit ka pa na anak eh, di ba?
<laughs> Yeah.
Pero sinabi mo, this mo, para alam na nila kung anong age ko agad noon, di ba?
Ang bilis ng ano ko, ng pagtangkad ko.
<chuckles> Ang bilis. Oo, ang bilis, ang bilis mo rin lumaki, anak eh.
<laughs> Yes.
Kaya sabi ko, ha, siya na ba yan? Ba't nagkaganon? Paano mo madidescribe yung journey mo dito sa Lavender Fields?
It was A short but very fun and fulfilling moment.
Oo.
It's a reunion project with Dreamscape, with Miss Kylie, with Hazel, Jody, Echo.
Oo. Oo.
Actually, kayo po, lahat, reunion siya para sa akin with Direk Manny and Direk Jojo.
Oo. Parang ang saya, di ba? Nakakatuwa kasi anak dahil ang ginagawa natin drama, di ba?
Yeah.
Pero sa set, tawa tayo ng tawa. Ang saya-saya natin, di ba? Parang ideal na ideal itong ano, yung casting natin.
It was. But at the same time, very professional lahat. Pag kailangan ng sumalang, lahat nakafocus.
Oo. Oo.
Ayun yung masarap, you know?
Nakafocus na. Yun ang ano, bihira nating ma-achieve.
<laughs> We try.
Mahirap ma-achieve pero ang ganda kasi everybody is talagang for a group, di ba? Parang as one kaming group na to.
As one. That's true.
Maiba tayo. Nagsimula ka pala sa TV. Paano ka nakapasok sa TV?
From what I can remember, Nay, kasi alam ko before nagkakaroon ng mga open audition sa TV. Wala akong bahid ng pag gusto ko maging artista. As far as I can remember, hindi ko naman talaga hiniling or pinangarap maging artista.
Oo.
Alam ko lang nanonood ako ng TV one afternoon and then nakita ko there's an open audition for Ang TV. And then I asked my mom back then to check out yung ABS-CBN kasi wala kami idea.
Ah. Kung baka pwede.
Tignan lang namin. At that time kasi, back in the 90s, the standard itsura ng mga bata, child stars, ay mga mestizos.
Bata. Oo, child stars.
Pero kasi na hindi naman ako pinalaking, yung turing sa akin, iba yung itsura ko eh. Pinalaki ako ng parents ko as a Filipino kid.
Oo, oo.
So wala, hindi ko siya naramdaman. So at that time, wala rin akong inhibitions.
Oo. Hindi, wala ka naman talaga dapat pakiramdaman doon kasi Pinoy ka naman talaga.
Yeah. That's true. But then, nung panahon kasi na yun, mga mestizo yung nakikita natin sa mga TV, sa films.
Oo. Ay, oo, oo.
So when I went there sa ABS-CBN, ang dami, puro mapuputing mga bata to ha, puro mga kids to. And then there's this one guy, matangkad na lalaki, mestizo, and then pinapila niya kami. And then sabi niya, "You, come here." And then sabi niya, "Can you dance?" Sabi ko, "Yes." Sabi niya, "Dance."
Oo.
And then I dance. And then sabi nung staff, "Tawagan ka namin." Only to find out na yung lalaking matangkad na yun na mestizo ay si Mr. Manahan, Mr.
Oh my God, si Direk, si Mr.
M. Yeah, so yeah, it was really him.
M.
Siya ang nakadiscover sa akin, siya ang nagbigay ng opportunity and nagmulat sa akin sa mundong to. Up until now, I'm still super grateful.
Oo.
And palagi kong iniisip na parang may magic siyang nakita sa akin.
Oo.
So palagi ko siyang dinadala.
At saka may mata talaga siya.
Yeah.
Tatay ko kasi siya.
Yes, I know, Nay.
Kaya ano, <chuckles> kaya alam kong i-describe sa'yo yung tatay ko, gano'n talaga siya.
<laughs> Yeah. Yeah.
May magic yun eh. Iba yun pag tumingin sa'yo, malalaman na niya agad kung ano, kung if you'll make it or if you won't make it.
That's true, Nay.
He knows. At saka ano, mahusay talaga siya.
Opo.
Mahusay. Wala nang gagaling pa kay Mr. M pagdating sa backpack.
That's true.
Yan.
<chuckles>
Most of your films are comedy, di ba?
Yeah.
Paano ka na-discover na komedyante? Napatawa mo ba sila, Mr. M? Or nakakatawa ka ba talaga?
No. Hindi, sa totoo, Nay, ano, mahiyain ako sa totoong buhay.
Ano ba? Oo nga eh. Alam ko yun.
Tahimik lang ako.
Tahimik ka, nasa isang tabi ka lang.
Yeah. Pero siguro pag sa mga with my friends and with my loved ones, mahilig kasi ako makinig. I think that's my type of Comedy and acting.
Oo.
Nakikinig ako sa sinasabi ng kausap ko, ng ka-eksena ko.
Oo, oo, ang eksena mo.
Kaya yung reaction ko, palaging base kung ano yung binigay mo sa akin.
Yun lang din ang bibigay mo, oo.
Kaya siya natural. Parang feeling ko malaking factor na nakikinig ka.
Malaki, oo, gano'n yun, totoo yun.
Yeah. Especially for comedy. Kasi, the timing is there.
Yes. Dapat ano, eh, dapat marunong kang makinig, eh.
Yeah. Yeah.
Gumawa ka rin pala ng pelikula kasama ang mga momshies, oh, hindi ba tawanan ba lagi kayo nasa set, tawanan kayo ng tawanan?
Yes. Ate Jolens, Mela, yes. Tsaka kain ng kain. Of course, kasama natin sila Mami Carla, Mami Jolina, si Mami Melay.
Oh my golly.
Kaya, and masaya nung time na yun kasi kakaluwag lang nun nung ano, from lockdown.
Oo, ang saya nila 'no?
So ito yung first project ko post-COVID. So masaya kasi parang, we're working, tapos ito pa yung kasama mo.
Oo,
Tapos comedy rin, light lang. So masaya siya.
Ang saya lang, 'di ba?
Yeah.
Sino-sino na ba ang mga naka-work mo anak sa trabaho?
Whew.
Ah, sa mga komedyante, 'yan, mga ganyan.
There's a lot na I don't know, like, I don't know if, parang hindi naman sa ano, pero parang nakatrabaho ko naman lahat ng nanaisin kong makatrabaho.
Si Daddy Dolphy ba nakatrabaho mo?
Oh, except for actually, nakapag-guest ako sa Home Along.
Oo. Hindi ayun, okey yun, oo.
Yeah, I think lahat ng Ang TV nakapag-guest sa Home Along. Yeah, so, yeah, lahat, nakatrabaho rin naman po, opo.
Tama yun. Nakatrabaho mo rin siya, oh, at least ang swerte mo nakatrabaho mo siya, 'di ba? Mapunta naman tayo sa serye na gawa mo. Oh, 'di ba?
Okay, Nay.
Ayan na, nakailang serye ka na?
Hee!
Madami?
Medyo marami. Nay, kasi nag-start ako sa Ang TV.
Talaga?
Nag-stop lang ako for a while because of high school and college. And then when I got my license, I'm a licensed nurse sa Philippines.
Mm.
<laughs> And then, kala ko magdidire-diretso na ako because may plano na ako, like, because we're a family of nurses.
Wow! Oo.
So kala ko pupunta na ako ng States and then I'll work there as a nurse. But then, I think a few weeks after ko makuha yung lisensya ko, nakita ko na naman yung may matangkad na mestizo. So nagbigay pugay ako.
Oo.
Sabi ko, "Good evening po."
<laughs> 'Pag naaabutan mo siya nagkakaroon ka ng ano 'no, after yung after the tunnel, yung dulo may light talaga, 'di ba?
Tapos sabi niya sa akin, "Yeah, I think it's meant to be." Sabi niya sa akin, "You have your license na."
Mm.
Eh, kakakuha ko lang ng lisensya ko.
Oo.
Sabi ko, "Yes." Sabi niya, "Congratulations. Bisitahin mo ako sa opisina." And sabi niya, "Gusto mo ulit mag-try?" Sabi ko, Yeah, sure. Well, while waiting, I'll give myself 2 years before mag-focus ako sa nursing." Tapos yung 2 years na yun, naging, eto, <laughs> nandito pa rin ako. <laughs> So, nagdire-diretso.
Oh, 'di ba nakita mo?
Si Mr. M na naman yan, Naya.
Mm, 'yan, oh, parang angel 'yan, eh, para siyang angel.
Si Mr. M na naman yan. <laughs> Yeah. Yeah, ibang klase. Now, thinking back, parang ang kulit nga ng mga nangyari.
Oo.
Palaging siya yung, oh, di ba?
Tignan mo, maputi, 'di ba?
Galing.
<chuckles> Yun yung angel mo.
<laughs> Yeah.
<laughs> Una na diyan ang I Love Betty La Fea, 'di ba?
<laughs> Betty La Fea, yeah. That was with Bea.
Kuwento mo ako diyan.
Oh, yeah. Yan, fun din yan, Nay. Kasi there's a private audition sa ABS-CBN. Malaki yan, malaki yung billboard niya na parang audition for Betty La Fea cast. And then I was auditioning for the role of Vhong Navarro.
Ah.
Yeah, I forgot ko ano yung best friend to ni Betty eh. And then nandun sila Sila Sir Deo, sila Mama B-Boy, the director, sila Direk Eric. Tapos sabi niya, okay, after ka mag-audition nung role ni Vhong, tumingin sila sa akin, sabi niya, familiar ka ba sa show? Sabi ko, yeah, napanood ko to sa TV eh. Sabi niya, kilala mo si Hugo. Si Hugo is the stylist, the LGBT, the gay stylist of the story.
Oo. Oo.
Sabi ko, kilala ko po. Sabi niya, oh sige, labas ka muna, tapos may script doon, balik ka, mag-audition ka for that role. Nagulat ako kasi hindi naman ako prepared for that.
Ay.
But lumabas ako, and then nasa isip ko, pinagsama-sama ko lahat ng characters ng panel.
Oo.
Sila Direk Eric, mga B-Boy, pinagsama-sama ko sila lahat sa utak ko.
Oo.
So when I went back in, yun yung lumabas, si Hugo. And then I got the role, fortunately. Yeah, I got it.
Talaga?
Yeah.
Ang galing, ano?
<laughs> Ang galing, ang galing. It was parang blessing in disguise because that started my relationship with Dreamscape.
Mm. Bongga yun.
<laughs>
Ano, napasama ka rin sa Pangako Sa'yo.
Yes.
Kamusta naman tayo diyan sa Pangako Sa'yo?
It's a funny story din, Nay, kasi iba yung role ko. Ang role ko doon ay surfer. Surfer yung role ko doon. And then, grupo kami na magiging kaibigan ni Ina sa island, sa province.
Mm.
Tinitignan kami ni, bagong sumalang sa first eksena namin, tinitignan kami ni Direk Cathy. So nakapila kami. Papapapap. Nagkamali yung wardrobe magbigay sa akin ng t-shirt. Ang laki ko nun. So, nabigyan ako ng masikip na shirt. Tapos sabi niya, alam mo, Thou, try mo nga tong role na to.
<laughs> Natatawa na ako.
Sabi ko, okay, Direk, pero pwede ba akong, paano to? Kasi hindi ako prepared for that role. Ito na naman tayo sa hindi ako prepared.
Oo.
Sabi ko, just give me time. And then, aaralin ko. Tapos sabi niya, sige, collab tayo. So, the entire afternoon, nag-uusap kami ng ito po yung gusto kong gawin sana sa character. And then sabi niya, oh, ito yung itsura. Sabi ko, ito rin po yung gusto kong itsura. Nung gabi, sinalang na ako. And then ako na si Takong.
Ay,
And then yung Takong, dapat sa province lang siya. Sa book 1 ng Pangako Sa'yo.
Oo.
The character became so powerful, like a good relationship with Ina, with Catherine.
Hmm.
Umabot siya hanggang book 2. Siya yung nakatawid hanggang book 2. So parang nagustuhan nila, like, ayun din, another blessing.
Oh, ang galing, ah.
Alam mo yung parang, alam mo na yun nga, parang natutuwa ako, like I'm very blessed.
Oo.
I feel blessed and grateful. Aside from my bosses, aside from the people that I work with.
Yes.
Pero especially sa kanya, because hindi mo talaga alam kung ano yung, alam mo yun, but because you're just open, you're just really, sige po, bigay niyo, I'll take it, I'll take it.
Oo, 'no?
Whatever you want me to do, I'll do it. Nagiging maganda. Nagiging maganda.
Oo.
And that's, yeah, that happened.
Saka naniniwala ako dun sa mga blessing in disguise, yung may kutob ka na ganito, naniniwala ako sa mga gano'n. O nakita mo na naman yung angel mo.
<laughs> Totoo po, totoo po.
<laughs> Di ba yun ang cute doon, di ba? Sa mga nagawa mong project, ano yung palagi at favorite mong role? Tsaka bakit, ha?
Wala akong specific na character per project, but I always love when I have enough time to conceptualize the character, to really think about my character.
Wala. Oo.
Inuupuan ko po talaga and sabi ko, ito yung itsura. And then, it's a collaborative work.
Oo, totoo.
Papasok ko sa creative, sa director, and then i-approve nila.
Ang galing, di ba?
So, Pupunta pa ako palagi sa set ng buo na ako.
Oo.
Na even yung itsura ko, buo na. Wala ka talagang, ayun ang workability sa akin. As much as possible, yun yung gusto ko. Pag tinanong sa akin, pwede ba natin isama si Thou? Ay, masarap katrabaho yan. Yun po yung masarap sabihin, marinig.
Ah, oo naman. Siyempre anak, 'di ba?
Yeah.
Iba yun eh. Usapang friendship, sino-sino ba mga close mo dito sa showbiz?
Marami naman. Hindi naman super close, but I'm friends with a lot of actors.
Marami ba?
But my closest, sila Maja, Mickey Perz, Kakai Bautista, Meryl Soriano is a good friend of mine, yeah.
Mm. Ah, talaga?
Joem, of course. Kasi ito pa yung from Betty La Fea. So, hanggang humaba na.
Ah, okey. Talagang kasi nag-grow kayo eh, 'no?
Yeah.
Together.
Totoo po.
Talagang iba kasi yung friendship, talagang nag-workshop kayo at saka oo, na?
Yeah, tsaka may effort. Like, hindi lang siya yung may tawag din kasi dyan na taping friends.
Oo, may gano'n.
<laughs> Walang mali doon ah. I mean, taping friends, eh, nangyayari yun eh.
Oo, wala. Oo, nangyayari talaga.
Like, after the show, you guys are doing different stuff na. So, nawawala ng connection.
Oo. Wag nagbabatak-batak na.
Yeah. So, when I said dapat may effort, even after a project together, may text yan, nangangamusta.
Oo.
Like, si Meme, palagi siyang may annual dinner.
Oo.
Bago yan matapos ang taon, magpapatawag yan na, oh, let's have dinner.
Oo.
So, lahat kami magkita-kita palagi.
Oo.
And naki-schedule talaga yan, Nay. So, ganun yan.
Ah, gano'n.
Yeah, even sila Maja, sila Kakay.
Pati paano nagsimula yung friendship niyo ni Maja?
Si Maja, back then kasi, Nay, sa Star Magic, meron kaming handler. Si Nanay Nenet.
Mm.
Nanay Nenet. <laughs> Yeah. Si Nanay Nenet, anak niya si Maja, anak niya rin ako.
<laughs>
Ang tawag namin sa kanya, Nanay. Tapos parang feeling namin, lahat ng hawak niyang artista, magkakapatid. Parang ganun.
Mm. Ayun ang maganda.
So nagsimula kami doon na magkakapatid kami kay under ni Nanay. And then we worked sa Kapitan Boom, pareho kami sumasayaw. Tapos yung comedy rin ni Maja, ibang klase din.
Oo. Ay, magaling din si Maja. Oo, nakakatawa siya, 'di ba?
So, alam mo yun, ay maramdaman mo yun eh, pag kahit na unang kakilala mo parang sa isang tao, magaan yung pakiramdam mo.
Magaang, oo.
Yeah. So,
Sa tingin mo ba mahirap bang makahanap ng friends sa industry na 'to?
I don't know kung if that's the right term, humanap. I think kung match kayo, it will just magswak lang siya, Nay.
Oo. Magwo-work yun, oo. Hindi kailangan hanapin.
Yeah. I think kahit anong pilit mo kung hindi siya swak, it will not happen.
Mm. It will not happen.
Yeah.
Kasi naku, hindi.
Kayo ba, Nay?
Hindi ako nahirapan. Pero nahirapan sila sa'kin. Kasi nga taong bahay ako. Hindi ako mahilig lumabas.
Yes. So sila yung mag-e-effort to visit you.
Oo, oo, sila talaga yung, oh, mag-iinuman kami dito.
Yeah.
Sige, mag-inuman ka. Hindi naman ako umiinom.
Yes. Pero ikaw yung host.
<chuckles> Ako yung host.
<laughs> Oh, yeah.
Ilang years ka na sa showbiz ngayon?
Whew.
Pang-ilan na 'to?
I don't know, Nay. I started in 1995. So mga 5 years pa lang. <laughs>
Marami ka pang tatakbuhin. Ang bata mo pa ngayon.
Dami pa.
Ilang taon ka na ngayon?
<laughs> Very young na eh.
Ilan?
I don't know. Ilang taon na ba ako? I lost count na. Thinking ko kasi, Nay, hanggang hindi nila alam kung anong edad ko, I can be friends with, like, my last, last project, I was Catherine's best friend.
Oo. Oo, yeah. Yes. Mm.
Ilang taon lang si Kathryn noon? 18. <laughs> And I was like, I don't know, I was like 27 <laughs> that time.
Oo. Di mahalata anak eh.
<laughs> Yun nga yun, Nay. Kaya nung
Kaya ano, okey lang yun. Oh, ako, 59 na ako.
nakakatawa na, may mga 59 ka na?
Yeah, I'm turning 60 next year.
See, parang look 40.
Oh, tignan mo, 'di ba?
Diba?
Pwedeng 40 lang.
40 lang.
40 lang muna. Huwag muna natin dagdagan na 40 lang tayo, ah.
Yes. <laughs>
May pagkakataon bang nag-give up ka na at sinasabi mo, ayoko na, hindi ko na kaya to.
Ano yan, tawag dyan, burnout.
Oo.
I had two moments, pero sumasakto rin because God is so good.
Oo.
Tuwing yung dalawang moments na yon, I was with my dad.
Oo.
Siguro ano lang to, sobrang pagod ko sa trabaho and then sumakto na it was just really a long day.
Oo.
And then palaging tatay ko yung nakakausap ko. Palaging tuwing may mga moments, nasama ko yung tamang tao. So I told my dad, "Dad, I'm tired." And then palagi niya lang sinasabi, "Oh, sige, let's talk about tomorrow. Itulog mo muna.
Oo.
And then pag natulog ka na, Nay, the next day, you're new."
Oo, totoo.
Kesa nung pinilit mong ilabas that night.
Oo. Alam mo, ang advice ko palagi, pag meron kang masakit sa dibdib, o di kaya parang feeling mo nagtatampo ka, o feeling mo, basta may sakit ka, or may lagnat ka, or basta don't make any decisions.
Yeah.
What you do is you pray. Pag ganyan, mainit ang ulo, huwag kayong magdidesisyon. Magdasal kayo. Doon kayo humingi ng tulong sa Kanya. Kasi para pag nagsalita, ang Holy Spirit ang magsasalita para sa'yo. Kasi pag tao lang, baka mamaya buyuin ka pa, sige, suntukin mo. O sabihin pa sa'yo, sige, suntukin mo. Imbis na dapat hindi ka magkaproblema, magkakaproblema ka tuloy.
Totoo yun. Nay, minsan mga ginawa ko, nasa kotse ako. Tapos sobrang bigat, ang bigat niya. So umiyak ako, iyak ako na iyak sa kotse.
Oo. Oo, dapat ganyan.
Tapos pagkatapos ko umiyak, tingnan ko yung sarili ko sa salamin, sabi ko, ganda ng ganung arte dapat next time. Ganda ng iyak mo dun. So, <laughs> gagamitin mo pa rin siya.
<laughs> Ginamit mo pa rin siya.
Pinapractice mo, oo, pa-practice.
Oo.
Sayang yung moment eh. Na parang, galing nung iyak ko dun na.
Oo, sayang eh.
Okay, gagamitin ko yan next time.
Alam mo kasi minsan para kaming mga siraulo.
<laughs> Baliw, yes, that's so true.
Baliw And if you're not baliw, you're not, ano, you're not for
<laughs> Yeah. You'll be surprised kung gaano kabaliw ang mga arte.
this industry. You're not for this industry pag hindi ka baliw.
<laughs>
<laughs> Kung makakakuha ka ng main role, anong klaseng project yun?
Wow. I would love to be, not a psycho, but yung mga medyo,
Alam ko yung sinasabi mo. Nagko-cross, bumabalik ulit sa normal, tapos bumabalik ulit sa may tama.
yeah. To the point na yung audience, hindi niya alam kung kakaawaan ka ba niya or magalit siya sa ginawa mong decision sa story.
Mm.
That I wanna do.
Oo. Oo, maganda yun.
Yeah.
Maganda yun.
And it will happen.
That will happen.
Yeah, it will happen. I'm pretty sure it will happen.
Bukod sa stress mo sa iyong career, nakaka-stress din kasi yan, di ba?
Yeah.
Kumusta naman ang puso mo, anak?
I'm single. Hi, guys.
Oo, oo.
<laughs> But because when I'm working, I'm very focused.
Oo.
And with what happened sa Lavender Fields, sobrang in love ko po. Kaya ang haba nung euphoria niya. I've done several interviews and tinatanong nila akong kamusta yung experience ko sa Lavender. Sabi ko, sobrang in love ko because I was able to fulfill or to do yung gusto kong gawin doon sa karakter.
Oo.
Na in return, pag uwi ko ng bahay, yeah, na in love, na I'm so in love sa pag-arte.
Naku, ayan ang pinakamasarap na fulfillment talaga. Mm.
After so many years, mahal ko po yung ginagawa ko, sobra. Feeling ko nagre-reflect siya.
Nakita mo 'to sa kanya, kaya mahalin mo siya, huwag mo siyang pang-iintayin.
Feeling ko nagre-reflect siya. Yeah.
Parang babae, Ang gagawin mo. Kasi alam mo kung bakit, ibabalik niya ito sa'yo in many folds.
In many, yeah, that's true.
Yes, trust me.
Yeah. But what can you say when you're like super frustrated?
Alam mo, di ba I told you, you pray.
You just pray.
You just pray. Kailangan mo magugulat ka. Nakakagulat na nga yung mga kwento mo sa akin eh. Mas magugulat ka pag dinibdib mo pa yung Oo, pag dinibdib mo pa.
<laughs> That's true, yeah. I always do. Perfect timing, lahat siya yun eh.
Oo.
Naka-schedule lahat yan. Yeah. That's why now, in between trabaho, hindi ako natakot because I know the right project will come and siya mismo nag-cast nun.
Ibang-iba. Yes.
That's how I train myself. Yeah.
Okay, very good ka doon.
<laughs>
Anong wish mo for yourself and your career?
I wish that I get to continue doing this. I get to continue acting and to do different projects. I also wish na magtuloy-tuloy yung trust sa akin ng mga productions, the audience, my co-actors, that when my name is mentioned, they get excited.
Sa'yo. Oo, at saka yung mga manonood. Mm. Oo.
Kasi yun naman po yun eh. Ibig sabihin, you've done something good because masaya sila na narinig nila yung pangalan mo. For my career, it's not just a wish, but I hope that I get to work more pa and work on my talent na I be able to share pa.
Oo. I-hone mo yan ng i-hone.
Yeah.
Yung talent mo dahil bigay niya yan eh.
Yeah, that's true.
Galingan, magagaling ka pa anak. Tandaan mo yan.
Maraming salamat na eh.
Maraming maraming salamaste sa'yo, anak.
<laughs> That's it, we're done!
At syempre, yes!
What? Ang bilis!
<laughs> At sa inyo pong lahat, maraming maraming salamaste.
<laughs>
Huwag niyo pong kakalimutan, nandito lahat ng gagawin ninyo. At syempre pa, sana kung naibigan ninyo ang aming pag-uusap ni Thou, di ba? At sana marami kayong natutunan. Maraming maraming salamaste. Bye-bye!
Bye.
<laughs> O, diba?
Thank you, Nay. Thank you, Nay. That was fast.
Ang bilis. Ang mini lang eh.